Alright, yes, uh, magkakaroon lang ako ng kunting topic dito sa kay <laughs> yung uh, batikos ni uh, hindi bat, hindi lang batikos ang sinasabi ni uh, Banat By. May katotohanan ang sabi ni Banat By kasi yung problema ni Catapang para daw sa kanilang latest update doon sa mga budget. Abay, ito daw yung kalapate ang problema nila. Kalapate problema. Abay, Catapang naman, kalapate, pwede mo naman hulihin yan. Pwede mo na. Nako, wala mang congressman at saka senador dito nagpuna sa sinasabi nito. Ang paliwanag ni Banat By. Kitang-kita naman natin. Narinig naman natin. Napakaganda ng Banat By. Totoo. Pwede mo naman tanggalin yung itlog kung yan ang problema, nagbibitbit ng droga. Diyan sa may bilibid. Abay, pwede mo naman kumpiskahin yung itlog. Yung kalapate, di paglaki niya, alam mo nang gagawin mo. May kaldero naman, di ba? Ito naman si Catapang nga para sa budget, napakababaw yan eh. Kung ako naging congressman Catapang, ipapatawag kita. Kung ako naging senador, nako, kung madali lang tumakbo senador, ipapatawag kita. Susupalpalin ko yung mga pinagsasabi mo. O sige, panoorin natin ang sinabi.
Ang pinaka-latest po, ah, Mister Chair, eh, yung mga kalapati. Yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog, i-incubate doon. So after so many years,
Kailangan ng budget dahil kalapati ang nagdadala ng... Kasi ganito daw, yung bisita may daladalang itlog. Laki ng problema, hayop! Hayop! Laki ng problema, may daladalang itlog. Tapos, yung mga nakakulong, yung mga P D L, palalakihin. Pabibiyakin yung itlog, palalakihin. Tapos, biglang ibibigay pag may dalaw. Tapos doon ilalagay yung uh, droga para pag pinalipad ng dalaw, baba- mapupunta na sa kanila yung droga. Bakit hindi nyo basagin yung itlog? Don't tell me nilagay di sa puwerta yung itlog. Di basag yun. Anong klaseng puwerta? Eh, lambot. Sabi ko nga, napakalaki ng problema ni Catapang ha. Yung itlog. Hay! Ang laki ng problema, budget ang sagot, itlog. Eh di basagin nyo! Problema yan. O kung hindi man itlog ang dalhin, kalapate, eh di patayin nyo! Sorry ah. <laughs> Yung may mga animal rights dyan. O sige, wag nyo na lang patayin. Baka mamaya maano pa tayo dito eh. Eh di ikunin nyo yung kalapate. Uwi nyo, pat...